Lang. Kasi masasayang lang naman. Hindi, babayaran ko siya pag nahinagisan niya ako.
Niya, parang kulay.
Kasi kaysa naman bawiin na ipopo.
Alam mo yung six hundred ko, yung bet kong six hundred? Nag fifty-two K kaya ako.
Galing.
Tapos the more naman nagbi-B P L, the more naman napapa...
Hindi, wag ka lang magiging addict. Naglalaro ako pero hindi, hindi ako addict. Mahirap kasi mag-addict ka eh.
Pero tingnan mo si ate ngayon, nagsariling agent, bihira na mag-R C.
Basta hindi ko nasubukan mag-R C.
Kasi wala na nga siya pang hagis.
Sino?
Si ate.
Si ate.
Pag agent ka kasi hindi basta-basta. Akala nila.
Si Christy naman, nag-P P L siya kahit walang coins para lang sa ano ba yung magtaas.
Oo.
Oo, taas lang.
Pero pag nag, may coins na siyang one hundred, exchange coins niya, maghahagis yan. Yun ang ginagawa, hindi rin nag-a-R C si Christy.
Mahirap kasi ang R C, balda ka dyan.
Pwede ako nag-R C. Never ako.
Oo, balda, balda ka dyan sa R C.
Tingnan mo si ate, na, na, na ano.
Ay, si Telma, puro R C man yung kay Telma eh. Wala siya man
Tingnan mo ngayon, wala na siya, nagsarili siyang agent. Yung mga tao niya, puro naman nakaupo sa lovebirds.
Ay, Christy rin, ilan ang nakaupo kay Christy sa kapatid ko.
Kasi, inut inut
Tapos sabi mo sa baba, Ate Ludi, paupo.
inutusan pa nga niya, gumala muna kayo para magka-points kayo.
Kay Christy.
<laughs> Ang tawa ko dun sa... Ang tawa ko dun ah.
Mag-agent-agent tapos ngayon.
May coins ako pag naka-P L si kapatid ko, naghahagis din ako.
Siraulo ka talaga.
Nangyari ka kay ate mo.
Ay, yuck. Totoo naman kasi.
Ako tamang tasking lang.
Alam mo si Bunsoy? Si Bunso ko? Yung si Madel? Tasking lang siya. Pero nung pagtingin ko ng points niya, thirty plus. Aba!
Uy, na, na, nasu- nasubukan niya to?
Ah. Ano yan?
Nung, nung noon, unang panahon, yung hikaw natin.
Ay, oo.
Ano yan?
<laughs> Nakiklip yan eh, nakiklip.
Hindi mo, ito?
Ano yan?
Yung patanim, magandang bulaklak niyan.
Ay, yung, ano yan tawag sa
Oo. Anong tawag
Marami pang...
amin yan?
nito?
Rangga sa amin.
An ano na gayta na?
Anong tawag nito nga?
Ano na gaya tawag sa amon man, nalipat ko.
Tapos yung, yung daw ng, ng nyog. Ig, Diyos ko, napakasaya nun ano.
Ngayon, puro R C.
Ito na. Bel!
Mga tulog na yung kasama natin. Hmm. Sa mga selfish naman, pwede naman doon sa taas.
Last na lang ng kaltas ng amo ko, yung utang ko sa kanya this month.
Good luck.
Ang galing, galing.
Ako, October pa.
Sabi ko talaga sa kanya nung utang.
Ay, ano namatay si papa mo, di ba?
Alam mo, fifteen thousand ang binibigay niya sa akin. Ako, ay fifty ang hinihingi ko.
Oh.
Sabi, sabi niya, Ma- sobrang laki kasi, sabi ni sabi ni amo mo, ay si sabi ni sir mo, sabi ganun.
Sabi niya, ah, ah,
fifteen. Ako eh, sabi ko gawin mo twenty-five, wala akong utang sa, hindi kaya ako umutang sa bangko dahil sabi niyo wag ako umutang sa bangko.
oo.
Since since hinire niyo ako dito, hindi ako umutang utang sa bangko. Sabi, very good.
Sabi niya, so binigyan ka ng may singko?
<laughs> Oh, twenty-five.
Sino mag-iimpake?
Binigyan niya ako twenty-five.
Mag-iimpake ka, Mare? Mag-iimpake ka?
Buti na lang binigyan ka ng may singko.
Oo.
Ba't may ano ba?
May L S ka naman eh.
Oo.
Kaya hindi na sila matakot niyan.
Ay, oo. Tapos pagdating ko, Gab, dala ko yung plano pinakita. Yeah! Ang tuwa-tuwa din! <laughs> Tuwa-tuwa, tuwang-tuwa din sila, Gab.
Sana tumagal ka pa dyan.
Wag naman. Ay, wag naman.
Hindi what I mean, basta yung hanggang, hanggang may pang ano na ba?
Eh, hindi.
Kaysa naman sa maghanap pa ng ibang amo.
Ay, wag naman yung ganun. Pag
Ako sa akin, galas na lang din to. Ito, ayoko na pagka ano, ayoko na maghanap. Doon na lang ako magtanim ng kamote.
gusto ko magkaroon ng freedom.
<laughs> Magtanim na lang ako ng kamote.
Ako din isang kontraktor.
Magtanim na lang ako ng kamote sa atin, mabubuhay na kami.
Kaya nga.
Huwag mo nagalaw at wala ka
Kawawa naman itong mga matutulog.
Ano ba yung talent mo? Yun ang palaguin mo. Mauwi ka na.
Sige lang, ibigay lang ni Lord. Marami akong talent na binigay niya, kaya lang hindi nga lang fix. Di ba? Kaya, kaya lang nahingin ko nga sa kanya, Lord, bigyan mo talaga ako yung nakafo- mafo-focus ko.
Hindi lang may focus.
Pero ngayon sabi, diversify your investment. So okay na yung palaisdaan, yung kapihan. Do, okay na ako dun.
Gulay talaga, ga. Kung may space kay gulay.
Mm. Kaya nga, sana nga, ang ibigay lang talaga ni Lord sa akin,
Meron na, meron sa amin ano, kasi yung papasok namin doon, asyenda yan ang dinadaanan namin ga. Alam mo yung may nagtatanim doon na hindi sila ano sa asyenda pero nagpaalam siguro, nagtatanim. Nakapagtanim ng talong, ng, ng, oo.
sa gilid-gilid lang. Mm.
Ay, yung gano'n, oo, nakakasurvive sila, wala silang sariling pala, oo.
Sariling lupa. Samantalang sa inyo, inyo, inyo ba yun ano?
Ewan ko ba si kuya ko.
Wala namang piniperwisyo
Pag
Ngayon yung nyugan, ang lagpas,
doon. Naglilinis.
maraming bunga?
lagpas tao na yung ano, lagpas tao na yung damo.
Maraming bunga? Pero at least every one, thrice a year kasi nag-harvest ang niyugan eh.
Hindi na ganun kadami yung bunga pagka,
Hindi naman twice a year, G lang.
Hindi ga. No, di ba ga, na dumaan yung, ano ba yun, grabe tag-init. Bye-bye! Dumaan yung tag-init, ala, ang bunga ng niyog. Matawa ka.
oh.
Ang liliit.
Hindi naman sa amin, G. Sa awa ng Diyos.
Eh, siyempre tabing dagat. Ang liliit ang bunga, pero wag ka, ang tamis-tamis daw sabi ni asawa.
Pero sa ang init.
Sige lang.
Tapos matawa nga talaga ako yung, mas nauna kaya si Ruel nagpatayo ng bahay. Sabi ko, paunti-unti din.
Tapos na sana?
Sabi nga, sabi nga, sabi ko nga nun sa kanya,
Kung hindi lang talaga sa bisyuhan ga, maganda na yung buhay niya. Kung wala lang siyang bisyo ba? 'Di ba? Kung wala lang ba ba bisyo? Hindi rin?
hindi, nananak, nananakit kasi siya eh. Wala. Basta pag, pag, pag mapanglamang ka talaga, wala talaga.
Oo, oh, yun nga yung sabi nga ni Lord pagka mapanglamang ka sa kapwa mo.
Kasi kung bigas lang, nagsusupply kaya sila ng bigas.
Oh, 'no?
Kontra purpose. Kay tatay pa yan dati na ginagawa.
Oo. Si tatay mo rin kung hindi lang ano, masipag din.
Uy, sabi ni tatay ko, yung, di ba, since nag, nag, namulat ako, ano, naggagamot na siya, no.
Oh. Oh.
Disappointed din siya sa mga balat ng, ng gamot.
Wow, ang ganda ni Bibi ah.
Sasakyan na to.
Oo, 'no.
Sasakyan na to.
Binibilang.
Formal na formal si Bibi ah.
Pero bilib din ako kay tatay mo kasi oo, alam mo kung bakit?
Ay, hanga ako doon kay tatay.
Ganyan naging ga naging ganyan ang sitwasyon ni nanay mo, hindi niya talaga iniwanan 'no, naging siyam pa kayo, 'no?
Sumikap siya.
Bilib talaga ako din.
Totoo yan.
Yung pagmamahal kaya nga ang pagmamahal niya talaga.
Wala, walang third party. Possessive lang siya talaga siya.
Oo.
Possessive.
Hanep 'no, mantakin mo, siyam kayo.
Kaya ganun lang din ang pagmamahal ko kay nanay ba. Yung
Diyos ko ga hindi mo ano yun, ilan ilan kayo lumabas sa kanya, siyam?
minsan, uy, minsan dati nagreklamo ako na sana nagkaroon ka. Di ba dalawa sila magkapatid nanay ko? Pag bumibisita doon yung kapatid niya, yung panganay niya, sabi ko sa mga pinsan ko, buti pa kayo, may nanay kayo na mapagmahal. Ah, sus, iday, gaganon, gaganon talaga ako niya nila.
Oh, oh.
Gaganon. Hanapin mo yung care ng nanay.
Oo, oo.
Talaga. Eh, wala eh. Pero nung maalala ko nung ganyang grade four ako ba na nagtumaob ako, nag-memorize ako ng multiplication table sa higaan, tapos nakabuntot pala si nanay ko sa pag-memorize ko.
Hmm.
Sabi ko, six times six equals thirty-two.
Hmm. Hmm.
Sabi niya, Iday, diri thirty-two. Wala, ano na siya that time? Diri thirty-two.
Pero pero alam pa niya?
Kaya nga,
Alam pa niya?
wala nga daw siyang ano, sarili lang niya makakatulong sa kanya. Ano, oo, malalim ang ano niya, ang depression niya.
Ay gano'n? Paano siya na-depress eh, si tatay mo?
Nananakit si tatay.
Ay nananakit?
Oo.
Ay ginago.
Bagong panganak. Walang nabughat.
Oh, nab nabug ano ba tawag nabughat ga 'no, nabughat?
Tapos, third year ako ga.
Oh.
Payat na payat ako. Marami kami kakao that time.
Oh.
Marami kami kakao.
Uy, masarap yung kakao tablea.
Tapos, tapos, tabliya, si nanay din ang nagagawa, nagaganon.
Oo, tablea, tablea.
Alam mo ga, mantakin mo gang, tanghaling tapat mainit, di tulog ako ano.
Oh.
Di mo pagod kasi nagsiusisi man.
Oh.
Pagod, payat na payat.
Timplahan man ako na ng tsokolate, sabi ko gano'n, baka may lason yan, palalasonin ako ng nanay ko. Pero parang ayaw ko ba siya mapahiya, sabi ko gano'n, inumin mo iday, inumin mo, sabi ko gano'n. Di ba?
Pero at least ama alam pa niya 'no?
What do you mean? Kasi sumasagot-sagot kasi kami nung mga bata pa kami.
Oo.
Parang natakot ba ako? Pero what do you mean ba? Ninanamnam ko yung moment na yun, gana.
Pero hindi ga tinitimplahan ka ibig sabihin ano, alam niyang nanay siya, oo.
Ininom ko. Oo. Oo.
Kaya lang hindi nga lang niya ma
Yung isip niya lang
Ah.
yung hindi what I mean hindi siya hindi lang ma-focus, hindi lang ma-focus, oo, kasi may something wrong nga.
Hindi consistent. Hindi niya consistent. Pero natakot. Na, natakot ako, na tinitigan ko siya. Tanghaling tapat, sabi ko, tinimpla ako ng tsokolate. Eh, ayaw ko mapahiya siya. Ininom ko na din. Sabi ko, bahala, mamatay na.
Hala, ay 'no?
<laughs> Aray ko. Tapos meron pa itong moment. Ninanamnam ko talaga yung moment na to, di ba? Dating ano, naglaga kami ng saging.
Oo.
Di, ah, harap kami sa table.
Yung sa'tin kasi maraming saging, eh.
Eh ako, di ba alam mo naman ako kahit mainit sinusubo ko.
Oo.
Sabi ko na, <laughs> sabi niya, upi, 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 yung ngipin mo matanggal lahat, yung ngipin mo.
<laughs> Ay, saulado niya pangalan niyo?
Oo naman.
Hala, ay.
Kilala kayo.
Kilala, upi, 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 yung ngipin mo matanggal.
Uy, ano 'to?
Kaya naganon-ganon ako.
Uy, lowbat ni Je!
<laughs>
Lowbat, dry na yan, cellphone mo.
nineteen pa.
Naghawa-hawa man ako sa kainit.
Oh.
Tapos ito pa, J, yung karating ko lang talaga sa bahay.
Oh.
Di mayroon akong ganito ba na green.
Oh.
Nilagay ko sa sopa.
Oh.
Siya naman, pagkalabas ng kwarto, dahan-dahan niyang nilapitan yung, yung ganun ba, te, na green. Bigla niyang ginapos sabi niya, akala ko ito, opo. <laughs> Grabe yung tawanan namin talaga. Oo, oh, masaya daw talaga nanay. Ba, ma,
Pero at least hindi siya
hmm, tapos,
Hindi, pero hindi siya totally na talagang ano, 'di ba?
hindi, hindi, hindi. Hindi, hindi naghukas na nag, hindi.
Oo. Ano meron pa siyang oo, kasi yung iba talaga nag nag-aano na yun, eh.
May ano, may deep uh, anger ba?
Hindi ga hindi ga, parang tinago niya lang na siya lang.
May deep anger. Oo. Na problema na, oo.
Ang talagang hindi niya sinasabi.
Tapos, pinuntahan ako ng pinsan ko, kay doon daw ako mag, magla-lunch.
Oh. Ah.
Di ang suot ko, gaganyan.
Ah.
Hangin-hangin dyan. Sabi niya, Upi, yung pusod mo.
Ah.
<laughs> Matatawa ka talaga. Alam mo ba, yung, ay nanay.
Alam niya, alam niya.
Oo. Di, nagtawanan kami.
Oh.
Di ba minsan yung, yung rata namin na higaan, makashort lang ako dyan.
Oh.
Dukutin talaga yung legs ko ga.
Ay.
Oo.
Maano ka talaga sa kanya pala. Ilan kayong babae?
Anim.
Ay 'no?
Tapos pagdating ng gabi, magpahilot talaga yan.
Pero ga kung matino pa siya, na talagang totally ano, hindi disiplinado kayong ano.
Ay. Sabi ko, sabi ko kay tatay noon. Sabi ko, ah, wala man, wala man balo, wala man baso sa amin. Sabi niya sa akin. Sabi ko, ikaw tatay, kung inalagaan mo si nanay, isa na lang ang kurad mo na anak. Doktor, nurse, uh, abogado, <laughs> lahat na lang ng profesyon. Sabi niya,
Kaya ano man, mga matalino man kayo.
wala po.
Grabe talaga, alam mo bang, kung, kung ang panganay namin talaga is nakaalalay, sure ball, wala, wala, kay tatay talaga.
Eh, nauna-una ba nagloko-loko man pod. Naunsa man, 'di ba?
Kaya doon ang una,
Siya man na una-una instead na siya ang ano, siya ang model.
kaya wala, kaya wala siyang, alam mo bang, elementary lang ako ga, magkasalubong kami ni tatay ko, yung, sa daan ba, hindi niya pinapansin kasi wala daw siyang tatay, patay na.
Hala.
Oo, ganun siya ka ano.
Wala siyang asawa ngayon ga?
Meron.
Na
Di ba limang anak tapos namatay yung anak niya kasi sinaksak.
Eh, kaya
Pero wag ka nung nag-asawa niyan. Kay, kay tatay din. Sa ta- kay tatay tumatakbo.
Sita oo. Pero sabihin niya wala ng walang tatay, wala
Pero inano niya. Oo. Kaya pagka nagluloko, kaya wala siyang ano voice.
Napakaano niya 'no, napaka hindi kinaya niya 'no? Anak ka lang, eh.
Ang masaklap nun kasi, ang masakit talaga kasi si inay.
Pero at least ngayon sa nanay mo, inaano niya rin kahit papaano?
Hmm, sabi ni Lita, Mana, kasi nandito na ako, ikaw dito, mas malapit ka naman din kay nanay. Kasi kami gumaganon pa eh.
Oo.
Pwede tulungan mo ako sa paglalaba kasi hindi lang ako ang anak niya, sabi, sabi ni Lita, no.
Oo.
Hindi pumunta siya doon ng ilang beses kasi ang lahat ng mga lumber na ginamit ko, binagsak ko man sa kanya.
Oh. Oo.
Yung lumber na pagpatayo ng bahay, di, sumunod siya.
Hmm.
Mga ilang ano lang, ilang ilang beses lang.
Oh.
Tapos ngayon, wala na. Sinihin na.
Hmm. Oh, ayan na, iba na naman <laughs>
Pero nanghinayang ako sa nyuga na binenta niya, as in promise.
Kung hindi niya lang binenta.
Nasa abroad na.